16,074 na ang natakbo ni Barako 3. So magpapalit na ng fuel filter. Ayan na mga boss. Oh, fuel pump, fuel filter. So ito mga boss, from Iriga City kay Boss Boboy. Ayan, syempre Barako 3, FI, kailangan yung maintenance masunod natin ng proper, no? Kaya dito binisita tayo ni Bossing galing ang Iriga City. So marami tayong gagawin dito mga boss. Palit fuel pump filter, reset. Tapos basta yung mga basic na hindi pa nagagawa sa Barako 3 na pwedeng ikaganda ay gagawin natin dito mga boss, no? At ang unang gagawin dito mga boss, tatanggalan natin ng gasolina. So yan, medyo na full tank ni boss bago pumunta sa atin. So mas maganda sana kung hindi, kaya lang nakalingat nga daw siya, na full tank muna. So ang gagawin natin, hanap tayo ng malinis na container. Doon natin ilalagay kasi almost nasa 12 liters to mga boss. Yun. Tatanggalin natin lahat para hindi sumingaw, tapos tatakipan lang natin. So yun yung gagawin natin mga boss sa pagpapalit ng fuel filter mga boss, doon sa mga hindi pa kabisado dyan. So dito mga boss, ayan, tinatanggal na natin yung mga nakalagay, ano mga boss. Meron naman tayong mga tutorial dyan mga boss kung paano tanggalin. So dito medyo malayo yung camera natin kaya sundan nyo na lang mga boss. Yan, tinatanggal na natin yung sa fuel pump, yung hose, tapos yung socket. Kapag natanggal na natin mga boss, angat na natin. Tapos yun, tanggalin na yung fuel tank. So ipwesto lang natin ng maayos mga boss kasi punong-puno to, nasa filler neck yung pagka-full tank ni bossing. Kaya gagawin natin, tanggalan muna natin ng konti. Yan, ito, meron tayong malinis na lalagyan dito. So linisan pa rin natin para pag soli natin ng gasolina doon sa kanyang fuel tank ay siguradong malinis. Yan, sa ganitong mga sitwasyon mga boss, syempre full tank, bagong-bago yung fuel tank, doble ingat tayo rito kasi baka magasgas. So nagkuha tayo dito ng karton para hindi magasgas yung ilalim. So tatanggalin natin yung kanyang laman, yung gasolina mga boss. So binalik ko gawa ng talagang aawas. Babawasan ko muna dito.
And so ayun, nabawasan na natin para hindi umawas mga boss. Ayan. So nung itinagilid natin, hindi na pupunta ron sa takip yung laman na gasolina. So dito, tanggalin na natin yung flange bolt mga boss. 6mm tapos 10mm na T-wrench yung gagamitin natin. So sundan nyo na lang mga boss at medyo nakatalikod yung camera. Ayan. Pinagtatlohan na mga boss. Baka magasgas yung tangki, eh sayang, napakakintab pa naman. Dyan, malapit na mga boss. Oh, nakita nyo na yung fuel pump. Natanggal ko na ron sa kanyang fuel tank. Ayan. Ayan, dito mga boss. Sinusundot-sundot na natin yung mga lock ng fuel pump. So, tandaan nyo lang mga boss, ha. Tandaan nyo yung mga kulay-kulay ng wire. Apat lang naman yung wire niyan, tapos dalawang kulay lang. So, hindi naman siguro kayo magkakamali na niyan mga boss. Black and red lang ang meron dyan mga boss. Yung positioning lang ang tatandaan nyo. At kapag ka tandaan nyo na mga boss, bunutin nyo na lang. At dyan na mga boss, inamikos-mekos na lang yan mga boss. Dahan-dahan lang at yung lock lang naman ang iingatan nyo dyan mga boss. Kasi kapag sikwat nyo at napingas ay isang buong fuel pump na yung mabibili ninyo dyan mga boss. So yun. Yung fuel pump naman mga boss, medyo madalang naman masira yan. Sa dami ko na rin namang nahawakan ng Barako 3, wala pa naman tayong napapalitan na fuel pump assembly, kundi yung fuel filter lang mga boss. Unless kapag natuyuan niya ng gasolina, kaya yung sa mga nai-stock na mga Barako mga boss, Barako 3 ano, huwag niyo yung i-stock yan ng matagal kasi nakukunti yung gasolina, kasi pag natuyo yan, masisira yung fuel pump. Yun, yung fuel pump assembly mga boss ang nasisira ano kapag ka natuyuan ng gatong. So yun, mas maganda pang i-stock nyo ng maraming gasolina para hindi masira yung fuel pump.
Pink pala. Kung inabot pala ng 20, baka barako na yun.
Hindi pa naman, kaya sobrang itim talaga. Ito sa original, maraming tuldok yun. Pero yung mga luka niya, makikita mo kukunti yung parang tuldok-tuldok niya. Yung mga tigko 200 plus ano. May papunta mo ano.
And so ito na mga boss, ano, yan, napalitan na natin ng fuel pump yan, naibalik na natin ng maayos yung mga wirings, no. So ito yung pinagpalitan fuel pump. Yan. So goods na yan mga boss, napalitan na natin ng fuel filter na bago. So dito nga mga boss, 16,074 yung natatakbo. So doon sa mga may Barako 3 dyan na ang natatakbo ay nasa 20,000 and up, palitan nyo na ng fuel filter. Prevention yan mga boss para hindi masira yung inyong fuel pump assembly, kasi kung fuel pump assembly ang masisira mga boss, alam niyo ba kung magkano? Nasa 9,000 mahigit ang price niyan mga boss. Kaya yun, magkano lang ang fuel filter? 950 yung original mga boss. May mga replacement naman online, bahala kayo kung yun ang gagamitin nyo. 200 plus lang yata, 100 plus, mga ganon. Pero yung original niyan mga boss, 900 plus. Ayan nga pala, ano, kung wala kayong makuhang original fuel filter, message lang kayo sa akin mga boss. PM, PM lang. And ayun, sa pagkakabit mga boss ng fuel pump, ano, meron akong nagawa dito na ipit yung o-ring. So sa pagkakabit, ingatan nyo lang mga boss kasi yun, medyo mahirap pa makakuha ng o-ring. Kaya ang ginawa natin doon sa isa nating ginawa ay nilagyan na lang natin ng remedyo. And ayun, kinakabit ko na nga mga boss yung 6 na flange bolts, no. So sa pagkakabit mga boss, yan, kailangan pantay-pantay lang para hindi maipit nga yung o-ring, kasi pag naipit yung o-ring medyo mahirap hanapin, tapos walang available gaano dito sa atin. Pero ito mga boss, kinukumpleto ko na yung mga pyesa nito para kung mag-message kayo sa akin, meron na. 99. Tapos na mga boss. Tune up na dito. At ito naman mga boss, no, nag-tune up tayo sa pagkaka-tune up nito mga boss, kasi ito yung napagawa na daw niya doon sa kinuha niya mga boss.
Yung spark plug.
Ayun, walang clearance yung intake, kaya hindi makuha ng magandang minor to mga boss. Kaya yun, ang gagawin naman mga boss, iayos na lang natin, tapos okay na yun. Sa pag-tune up naman mga boss, yung kanya-kanyang diskarte lang yan mga boss. At ito na nga pala ay na Napagawa na rin nga pala rito mga boss, sa palinis na yung throttle body. Para sa akin mga boss, huwag nyo na munang ipalinis yung throttle body kasi ang una namang magkakadumi niyan ay yung mga filter lang. So ang gagawin nyo lang mga boss, palit ng fuel filter at saka air filter. Yun lang muna, huwag nyo na muna ipagalaw yung kanyang throttle body. Kasi pagka ginalaw mga boss, hindi pa naman gaano madumi yan. At baka may magalaw na iba ay magluloko lang yan. So yun. Tapos na natin yung pagka-tune up mga boss, ay dito naman tayo sa pag-wiring. Kaya magkakabit tayo ng MDL.
Pero gumamit din naman ng feeler gauge.
Oo.
Ayun, sa pag-tune up mga boss, akala lang ng iba <laughs> madali lang ang pag-tune up.
Tinanong ko kasi kung bakit maingay. Sabi niya, yung ano daw yan, hindi ko, normal daw yan. Maingay.
Ito naman, ayos lang rin harap. Pero ilan ang langis mo rito?
Ha?
Ilan ang langis na ilalagay mo?
1.2 lang lalagay ko dyan.
Oo.
Yung isa kasi kulang, isa hanggang doon lang sa isa.
Oo.
So ito na mga boss, nagawa na natin yung iba, tapos pinababalik ko na yung upuan at yung iba pang mga gamit niya. At syempre pang pinale mga boss, reset. So reset ECU mga boss, reset ECU, reset ECU.
Laguna pa pala ang punta. <laughs> Yun, nasa una. <laughs> Ay, ganun. Ready niya?